Hello guys, for today's video, ayan, nandito ako ngayon at paalis kami. Na prank kayo, ano, so halika samahan niyo ako.
A day in my life, nandito na ako sa car. So biglaan pag alis namin. So mga langga, sundan niyo ako.
So mga langga, na prank kayo, ano, so ito yung ating part two. Papunta na tayo ng Bahrain, ayan. At uh, dumaan kami dito sa tinatawag nilang expressway. Dahil nga ito daw may mabilis.
Hello guys, andito kami, nag-stop kami ngayon dito sa ano, sa maraming restaurant. So time check ngayon is six thirty ng gabi. So na-prank kayo ano, akala nyo uuwi ako. Magbakasyon kami sa Bahrain. Ayan, papakita ko sa inyo yung aking kalagayan dito sa sasakyan. So ito ha, tingnan natin.
So mga langga, habang inaantay ko yung aking employer na pumasok siya dyan sa grocery para bumili ng pagkain, may mga tangata kami sa sasakyan. So ako naman madali ang nag-upload, diba? Akala ko naman bibili yung aking amo ng pagkain, yung pala hindi. Pag balik niya sa sasakyan, Diyos ko, isang balot lang na korason ang binili. Oy, asan ka pa? Sabi ko, paturo-turo pa ako dyan. Yan ang gusto ko, yan ang gusto ko. <laughs> Yung pala mali, na prank din pala ako. So mga langga, ayan, bumili yung aking employer ng uh, maliit na thermos. Tatagayan ko raw sila. Ito, sabi kong ganun, iisa, iisang thermos lang akala ko. Yung pala, dalawang thermos lang ako ang tagatagay. O yan, o, tinagayan ko na sila. Tagay pa more. Nung papunta na kami doon at uh, medyo alas singko na ng hapon dyan ng hapon. At medyo maluwag-luwag pa dito sa kalagitnaan. Nung bandang uh, ano na ay medyo ano na, madilim. At biglaan, ang bilis ng oras ngayon, mga langga, akalain mo ba naman, nasa Dammam na kami. Sa mga langga, time check, alas siyete na ng gabi, nandito na kami sa Dammam. At papunta na kami. Ngayon pala, mayroon palang daanan doon na pwede palang i-direct. Ang bilis ng oras, andito na kami sa pinaka-airport ng Bahrain. Welcome Bahrain. Ito yung mga langga, oh, napakarami. Akala nyo ba yung airport lang ang mga kalkal ng inyong mga passport yan? Pati dito sa Bahrain mayroon, kasi hindi kayo makakapasok kung walang passport.
So mga langga,
Habang binabaybay namin ang Bahrain at hinahanap namin yung hotel na pupuntahan namin, eto, medyo ano na, time check natin, alas nuwebe na ng gabi. O di ba, umalis kami ng bahay is alas sais ng gabi, hapon. So mga langga, inikot-nikot namin yung hotel kung nasaan yung hotel namin. Yung pala, nasa tabi lang pala ng dagat yung aming tutuluyan. So malayo-layo pa. Time check natin is ten thirty. Langga, akala ko yun na yung tutuluyan namin doon sa kabilang iskinita.
ng gabi.
Yung pala, hinahanap pa namin, tatawid pa kami ng isang tulay bago na naman kami makarating doon sa hotel na pupuntahan namin.
So mga langga, sa wakas nakarating na rin kami dito sa Maris Hotel. Ito yung uh, hotel na mayroon palang kaibigan dito yung aking amo, yung doktor na doktor ng aking alaga. Uh, mayroon palang slot siya dito. So dito kami pinatuloy.
So mga langga, ito, nakapasok na kami sa loob ng aming uh, tinutuluyan at ayun ang aking amo.
Good morning mga palangga, a day in my life. Na-prank kayo ano, nandito ako ngayon sa Bahrain. So tingnan natin, isa-isahin natin yung nandito sa hotel. So ayan mga langga. So pagkagising ko kanina mga langga, hindi ako nag-vlog dahil uh, tawag nito, tinanghali ako. The time check na to is alas nuwebe trenta. So ito yung mga baon namin, oh. Ayan mga kurason, mga Oreo, toast bread, ayan ang mga baon namin. Tapos siyempre meron din lutuan, kaya pala si Baba sabi niya, pwede daw ako magluto dito. Sabi niya ganun po, kung alam nyo lang. Tapos ngayon ito yung heater, ayan ang oven, ayan yung initan ng tubig. So iikutin ko kayo. Tapos ngayon ito yung baon, ng baon naman niya. Hindi ko gagalawin yan, sa amo ko yan. Tapos ngayon ay ito, kagabi kumain kami. Ayan, hindi ko naubos yung aking mac. Hmm, diba? Ito yung kaloob, ito yung kalooban na dito sa hotel. Alam mo mga galangga, <clears throat> ang may-ari ng hotel na to ay ang kaibigan ng amo ko. Doktor, palagay ko, libre siguro siya dito. Diba? Libre, ayan oh. Ito yung aming pintuan. Ito, tignan natin. Tulog pa kasi siya man. Ito yung pintuan. Tapos, buksan natin to. Pagbukas, ayan ang babungad sa'yo. Diba? Ito, ano lang to ha? Mm. Ayan. Tapos, punta tayo sa kabila. Punta tayo sa... Ito ang magbungad dahil nakaligo na ako. Ito yung mga gamit namin. Diba? Mm, isa-isahin natin mga gamit. Ito yung gamit ko. Mm, diba? Ngayon, ito ako. <laughs> Tapos na kasi ako maligo, nakasabit na yung towel dyan. Ang cute ng ano nila, yung C R nila. Oh. Diba? Oh, mga langga, ikutin ko kayo. Yan, dito kami sa, ano kami, nasa uh, fourth floor kami. nine zero four ang ano. Ayan, may halaman sa tabi. Malinis to. At saka, ito, ito sabi ng amo ko. Ano daw to? Tawag niyan? Ah, uh, sariling apartment, sa sariling hotel. Yun ang kabuuan. Dito, malapit kami sa dagat. Hmm, hindi ko mabuksan pala ito. Ano kaya yan nandyan, oh? Tingnan nyo, oh, mga langga, oh. Puro mga kabahayan nandoon. Diba? Hotel nandito. Ayan, hotel to. Ayun yung dagat. Hmm. Andito kami pala sa tabi ng dagat.
Ayan. So ngayon magkakape na ako. Magkakape na ako mga langga. Kasi yung alaga ko tulog pa. Magkape ako. Dali lang ha. <clears throat> Hanap tayo ng baso. Dahil ano ngayon? Di ko alam kung anong araw ba ngayon. May mantika pala dito. Dito, hanap tayo dito ng baso. Ayun. Ayun, may baso. Laki naman ito. Ito ang ating pagkapihan. Diba? So, ang gawin natin, dahan-dahan tayo kayong alaga ko. Alam mo yung alaga ko, pag nakarinig siya ng kalampas ng dito sa kusina. Hugasan natin kung magkape tayo. Hmm, diba? Hmm. Ngayon, ito ang gamitin ko. Yung kay Baba. Wala akong baon na ano eh. Ah, Davidoff. So, maglagay na tayo ng mainit na tubig. Ang laki ng kapihan ko. Diba? Habang tayo magkakape, kanawin natin yan. O, kinanaw na natin. Upo tayo dito. Tapat sa araw. Oh. Ayan, oh, diba? Hmm. Kape na tayo. So mga langga, na prank kayo ano. <laughs> Akala nyo uuwi ako. Hindi ako uuwi. Uh, pinaligpit lang yung mga gamit kahapon kasi nga aalis kami. Biglaan kaming alis. So siguro mga ilang araw kami dito. At libre ito dahil doktor ito ng aking alagang. Ano niya yung slot ng apart ng hotel na to. So mga langga, ito na yung